SYM.
SYM ADXTG 400cc Motorcycle Review. Sa paglabas ng SYM ADXTG 400cc, napansin agad ang kakaibang kahulugan nito sa mundo ng motorsiklo. Ito ay hinango sa mabangis na leon, isa itong kawili-wiling crossover, nag-aalok ng magandang balanse sa pagitan ng scooter at traditional na motorsiklo. Narito ang mga pangunahing aspeto ng motorsiklo na dapat tandaan.
Disenyo at estilo. Ang SYM ADXTG 400cc ay umaani ng pansin sa kanyang makabagong disenyo na nagpapakita ng kakaibang fusion ng urban at adventure aesthetics. Ang matangkad na harap at maikli ngunit sporty na likod ay nagbibigay ng karakter at personality sa motorsiklo.
Paggamit at comfort, ang ergonomic design ng ADXTG 400cc ay nagbibigay ng kakaibang kaginhawaan sa mananakay, ang upuan ay komportable, at ang pagkakaayos ng handlebars ay nagbibigay ng natural na posisyon sa pagmamaneho. Pagganap, pinapalakas ng 400cc na makina ang pagganap ng motorsiklo, may sapat na lakas para sa pang-araw-araw na biyahe at handa rin para sa mga biyahe sa malayong lugar. Ang sistema ng suspension ay naaayon sa iba't ibang uri ng kalsada. Teknolohiya at konbenensya, may kasamang advanced na teknolohiya tulad ng digital na instrument panel, ABS brakes, at modernong ilaw. Ang storage compartments ay isinasaalang-alang ang praktikalidad para sa pangangailangan sa araw-araw.
Seguridad. Ang SYM ADXTG 400 ay ligtas at matibay, nagbibigay ng kumpiyansa sa mananakay. Ang sistema ng preno at ang ABS ay nag-aambag sa mas mataas na antas ng seguridad sa kalsada.
Sa kabuuan, ang SYM ADXTG 400cc ay nagdadala ng bagong dimensyon sa karanasan ng pagmumotorsiklo, isang crossover na hindi lamang nagbibigay halaga sa estilo kundi pati na rin sa pagganap at seguridad. Sa ECMAN 2023 showroom, inaasahan natin na higit pang detalye at karanasan ang maipapakita ng SYM ADXTG 400cc.
Ang makina nito ay isang 399cc single cylinder na may fourth na valves at liquid cooling, na may kakayahang maghatid ng 35.4 horsepower ng kapangyarihan sa 7,000 revolutions per minute at 3.8 kg force M ng torque. Sa halip na naka-attach sa likurang gulong tulad ng karamihan sa mga scooter, ito ay naka-install sa gitna ng bike. Ang isa pang pagkakaiba ay sa mga suspensyon, na may mas privileged na paglalakbay at gumagamit ng inverted fork sa harap at isang multi-link system sa likuran. Ang huling paghahatid ng SYM ADXTG 400cc ay sa pamamagitan ng chain, habang ang gearbox ay nasa uri ng CVT. Ang mga preno ng ADXTG 400cc ay nagtatampok ng 275 mm disc at radial caliper sa harap, habang sa likuran ay mayroong 220 mm na disc. Ang mga gulong, sa turn, ay 15 pulgada sa harap at 14 sa likuran, at nilagyan ng Maxxis all-terrain na gulong. Ang pagkumpleto sa bagong feature ay ang mga headlight na may agresibong disenyo, full LED lighting, smart key, hand protectors, adjustable windshield, bukod sa iba pang mga item na ipapakita sa hinaharap sa opisyal na pagtatanghal nito sa Europe. May potensyal ba itong maging matagumpay, at sa Pilipinas, ito ba ay isang magandang opsyon na harapin ang ADV line ng Honda? Iwanan ang iyong opinyon sa aking social media o sa tab ng mga komento. Maraming salamat at hanggang sa muli.